P O V. P O V na nagmamadali para sa meeting. Naghahintay ng stoplight para makapag-ayos. <laughs> Walang stoplight, syempre hindi ako pwede mag-makeup ng umaandar. So, <laughs> abang-abang tayo sa stoplight. Dito mo i-wish na sana may stoplight eh. Di ba usually pag nagmamadali ka, gusto mo ng ano, green light. Ngayon gusto ko na red light. <laughs> Ayan na! Finally! Oh. Tsaka tayo mag-make. Relate ba kayo <laughs> sa mga, sa mga mahilig mag-ayos sa sasakyan tapos ikaw yung driver? Nakaka-relate ba kayo? Diba? Let's go. Ay! So, eto na naman tayo <laughs> mga idol. May biglaang meeting na naman. Buti na lang stop. So, may chance ako mag-make up. Chill lang tayo dito. Mm. Ay, go na. Go na. Mamaya na nga! Ang hirap ng buhay ng ganito. Paabot ako nung ano, nung setting spray. Pasuyo. Wag! Gogi!
Akala ko mag-ano.
<laughs> Hindi ako pwedeng pumikit. <laughs> Gusto mo dalawa tayo sabay pumikit, day? <laughs> Eto, stop! Tsaka lang ako pipikit. Hindi ako pwedeng pum...
Sorry. Akala ko, sabi mo sa akin, gusto mo na na magpa-spray kasi <laughs> nag-ano ka.
Shoot ka! Gusto mo sabay tayong pumikit? Wala nang dilatan, day.
O, oh, ayan. Stoplight na.
Oh, stop light.
Oh.
Eh, biglang gumaw. Wait lang. Stop naman eh.
O, dilat ka, tapos tingin ka sa left.
Eh! Apakalinis! Grabe no, Maynila. Baka naman.